Welcome po sa Diakonos. Ito ang Bible Study number 96 at ang topic natin today, Seeking God's Faithfulness. Kung wala kang lakad, wala din po ako. Tara, Bible Study tayo mga kapatid. Mga kapatid, our verse today is found in Deuteronomy chapter 7 verse 9. Understand therefore that the Lord your God is indeed God. He is the faithful God who keeps His covenant for 1,000 generations and lavishes His unfailing love on those who love Him and obey His commands. Mga kapatid, ang verse natin today is giving us insight kung sino ang Diyos na ating pinaglilingkuran. In its original Hebrew text, it says, El Haniman, the God who is faithful. So, question mga kapatid, ano ang ibig sabihin ng salitang faithful? Alam niyo po, marami sa atin treat the word faithful na parang kontrata. Meaning, kung gagawin mo to, gagawin ko din to in return. But is this how God's faithfulness operates? Mga kapatid, ang sabi ng 2 Timothy chapter 2 verse 13, even when we are too weak to have any faith left, He remains faithful to us and will help us, for He cannot disown us who are part of Himself, and He will always carry out His promises to us. In other words, kung minsan kasi naitutuon natin ang ating tiwala sa ating mga career, sa bank account, sa galing natin, sa lakas natin, minsan nakakalimot tayo. Ganito naman talaga ang karaniwan nating kahinaan. Amen po ba, mga kapatid? But you know what? God remains faithful sa mga pangako niya sa atin. What are those? Ano yung mga pangako niya sa atin, mga kapatid? Na tayo po ay mahal na mahal ng Diyos. Na patatawarin tayo ng Diyos. That He adopted us. Na hindi niya tayo iiwan or He will not give up on us. Ibibigay niya ang ating pangangailangan. Yan po ang mga pangako niya. May plano siya sa buhay natin, mga kapatid. Ilan lamang po ito sa mga pangako niya sa atin. At ang verse natin today mentions, He lavishes His unfailing love. Alam niyo po, ang salitang lavish, ito po ay imagery ng karangyaan. In other words, labis-labis na kanyang pagpapakita ng faithfulness sa atin. Ang sabi po ng Lamentations ganito, The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They are new every morning. Great is thy faithfulness. Mga kapatid, ganun ka-lavish ang faithfulness ng Diyos. Evidenced by His mercy. Ang mercy niya laging bago every morning. Mercy meaning, hindi natin tinanggap ang dapat na well-deserved na parusa sa ating mga kasalanan. Bakit po? Basahin natin ang Romans chapter 8 verse 1. Ang sabi, So now, there is no condemnation for those who belong to Christ Jesus.
Dahil kay Jesus, wala na tayong guilty verdict. Pinatawad na tayo kung tatanggapin natin si Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas. Ito po ang kaibahan ng Kristyanismo sa ibang belief system, mga kapatid. Sa ibang belief system kasi, kailangan mong gawin pagtrabahuan ang kaligtasan and on your own strength, on your own will, perseverance ang kaligtasan nila. Sundin mo ang mga tuntunin. Kailangan mong masunod ang mga tuntunin in order for you to deserve eternal life. Ganyan po ang ibang belief system. Pero sa Christianity, mga kapatid, because of what Christ has done, wala ka ng condemnation. Because of what Christ has done, our salvation has been purchased by His blood on the cross, sa finished work niya sa cross. Because of what Christ has done, mga kapatid, we have made right before God and we can now experience His peace. And because of what Christ has done, we are brought into the fullness of God's purpose in our lives. Alam niyo po, mga kapatid, minsan napakadaling sabihin, Lord, napaka-faithful mo, sa tuwing ang lahat ng mga bagay ay naaayon sa kagustuhan natin. Pero may mga pagkakataon, kapatid, na ang mga bagay won't make any sense, tulad ng kalamidad, terminal stage illnesses, mga sakit, pagkawala ng mga mahal sa buhay. Kapatid, during these times, napakahirap sabihin that God, you are so faithful. The very first line ng ating verses, the Lord your God is indeed God. Mga kapatid, if He is indeed God, then He knows far better than I do. His thoughts are far greater than mine because He is indeed God. At ang alam lang natin ay kung ano ang kayang abutin ng ating understanding. But for the meantime, you and I have a choice to make, mga kapatid. Will you live your life questioning God, ba't nangyari sa akin to? Bakit nangyari sa buhay ko to? Or will you live life believing God is faithful? Kung pipiliin mo yung una, kapatid, mamumuhay ka ng puno ng bitterness. Pero kung pipiliin mo na ilagak ang tiwala mo sa faithfulness ng Diyos, it will empower us kahit dadanas ka pa ng kahit na anuman. Ang sabi ni Paul sa 2 Corinthians chapter 4 verse 8, we are hard pressed on every side, but not crushed, perplexed but not despair, persecuted but not abandoned, struck down but not destroyed. We will always carry around in our body the death of Jesus, so that the life of Jesus may also be revealed in our body. Mga kapatid, like Apostle Paul, it is through our suffering that the power of God will be magnified. Kapatid, kung gusto mo magkaroon ng ganyang security sa buhay, yan ay matatagpuan lamang kay Jesus. The world cannot give you security, eternal security. Maaring sikat ka ngayon, malakas ka ngayon, may pera ka ngayon. Pero kapatid, wala itong eternal significance sapagkat alam natin tayong lahat ay may itinakdang araw. Darating talaga ang araw na yan. Ang sabi ng Hebrews chapter 9 verse 27, itinakda sa mga tao ang mamatay ng minsan at pagkatapos nito'y paghuhukom ng Diyos.
At sa paghukom na yan, mga kapatid, lahat tayo guilty. Ang sabi ng Bible, all have sinned and fall short of the glory of God. Lahat tayo siguradong biyaheng impyerno. Ang sabi ni Jesus, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sino mang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kapatid, habang may pag-asa pa, kapatid, habang may pagkakataon pa, huwag mong isawalang bahala ang tawag sa iyo ng Panginoon. Kapatid, I encourage you to humble yourself before God. Kausapin mo siya. Sabihin mo, Lord, patawarin niyo po ako. I am a sinner. I invite you into my life, Lord. And from now on, you are now my Lord and my Savior. And I believe God raised Jesus from the dead to prove that your words are true. Kapatid, if you have made that prayer, you are now a believer secured in Jesus' promises. I encourage you, kapatid, to find yourself a Bible-believing church. Magpa-disciple ka. Grow in the knowledge of our God. Talikuran mo na mga dati mong masasamang pamumuhay. Mga kapatid, ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay Diyos na tapat. Kahit tayo'y madalas, minsan nagkukulang at nakakalimot, siya'y nananatiling tapat sa kanyang mga pangako. Pinakita niya ito sa pamamagitan ng kanyang dakilang pagmamahal, kapatawaran at kaligtasan na makakamtan lamang kay Jesus Christ. Tiwala tayo na anuman ang ating pinagdadaanan, mapait man o magulo, ang Diyos ay nananatiling mabuti at tapat. Kaya piliin natin ang magtiwala sa Kanya at mamuhay ng may pag-asa sa Kanyang mga pangako. If you are blessed, mga kapatid, so am I. Let's pray po. Heavenly Father, maraming maraming salamat po sa iyong katapatan at hindi nagbabago. Patawarin mo po kami sa aming mga pagkukulang at tulungan mo po kaming magtiwala sa iyo, lalo na sa gitna ng mga pagsubok. Salamat sa iyong pag-ibig at sa kaligtasan kay Kristo Jesus at sa iyong mga pangakong hindi kailanman nabibigo. Turuan mo po kaming lumakad sa iyong kalooban araw-araw. Ito po ang aming panalangin sa pangalan ni Jesus na aming dakilang tagapagligtas. Kapatid, kung bago ka sa Diakonos, I encourage you to hit that follow button to be notified on our next Bible study. And when you feel that this Bible study might be helpful sa iba, please do consider sharing this Bible study po. Purihin ang Panginoon. I hope to see you in the next Bible study, God willing. The Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up His countenance upon you and give you peace. Hanggang sa muli po nating pagsasama-sama, mga kapatid, manatili tayong matatag sa pananampalataya at magpatuloy tayo sa ating paglilingkod sa Panginoon. To God be the glory. God bless you po, mga kapatid.